Describe yourself into three words.
Maunawain, mapagbigay, pero maldita.
Wow. Lupit nun, ah.
Kapag inaabuso, nagiging maldita talaga ako.
Sige, pangalawang tanong. Bilang isang babae, ano ayaw mo sa isang lalaki at bakit?
Two-timer, sir. Ayaw ko sa two-timer kasi bakit bibigyan ko ng sakit yung puso ko kung alam kong two-timer siya? Iwanan ko na siya.
Eh, paano kung nalaman mo, ano na, ah, huli na kasi merong ganong lalaki magaling magtago eh.
Kahit kahit kasal pa kami, iwanan ko pa rin siya.
Okay, pangatlo. So, mga babae ngayon, okay lang ba na magtiwala agad sa lalaki at bakit?
Hindi. Kasi may ibang mga lalaki mahilig magtago ng mga sekreto eh.
Oh no.
So, kailangan marunong kumilatis ang babae sa mga lalaki.
Kailangan,
Sa panahon ngayon, maraming sasabihin na single, pero sa ibang lugar, may mga asawa at anak.
oh no, totoo yun. Kaya marami nangyayari yan dito sa Metro Manila.
Lalo pag dito sa Metro Manila, sabi nila single sila. Pagdating sa probinsya, naku, ano pa ng ano.
Oh. Yan yung sinasabi na ano, na ten meters away from home.
Ah, may naalala ko niyan eh. May nagsabi niya na pag five meters away from home, we are still single.
Oh.
So, kailangan aware.
Rules daw yan eh. Tsaka ano daw, ah, wag na wag umamin kahit anong gawin ng, oh, ganun nga.
Ah, yan ang mga lalaki. Kahit huling-huli na, hinding-hindi aamin yan.
So, ah, ano ba dapat ang gawin ng isang babae para mapili niya yung tamang lalaki na para sa kanya, yung the right one? Meron ba ganun?
Kilatisin mong maigi. Pag magjowa pa lang kayo, suntukin mo na kapag nagloko.
Ganun ba yun?
<laughs> Pag nasuntok mo siya at hindi siya gumanti, nasa, nasa tamang tao ka.
Ay, so ibig sabihin, yun pala yung way para malalaman mo yung lalaki na matino.
<laughs> Hmm.
Ay, ang hirap naman ng pagsubok na yun, nabubugbugin mo muna.
Bugbugin mo muna. <laughs>
So, ah, pag ba ang lalaki na nakilala mo, tahimik, tapos naging jowa mo, may posibilidad ba na magloloko pa rin yun?
Oh. Depende sa ano eh, depende sa nature na mapupuntahan niya. Kasi minsan ang iba, ah, first time niya makilala tahimik.
Ay, yung may mga ano, oo.
Tapos pagdating niya sa katulad niya, mag-aasawa na sila, doon na naglalabasan ng mga baho nila.
Di, hmm.
Yung
Baka siguro kasawaan na. Tapos,
depende din kasi minsan may lalaki kasi na ah, dahil din siguro sa ugali ng babae, nagsasawa din. Kaya nagkakaroon sila ng ah, hindi pagkakaunawaan in the future. Pero kung, kung love talaga si- nila ang isa't isa, kahit na magkakasawaan pa sila, andun pa rin sila, stay forever.
eh, meron din naman kasing ibang mga babae na inaakit nila yung lalaki, di ba?
Ah, Ayun.
So, kahit tatahimik yung lalaki
Yung sinasabing palay na lumapit sa manok?
Oo, yung mga gano'n.
Ah, si Boy, titikim lang si Boy.
Malay mo, eh, mas magaling yung ano, yung babae, eh, di yung iba 'di ba madalas gano'n naman, sumasama na dun yung lalaki kasi mas magaling.
Ah. Hmm, kahit ano naman kasing mangyayari si legal pa rin naman kasi ang magwawagi.
Ah, 'pag alam mo ba na nagloko yung jowa mo, anong gagawin mo sa jowa mo?
Eh Isasauli ko siya sa nanay niya.
Maliban dun?
Bubugbugin ko muna para makaganti ako. <chuckles>
Tsaka ano, sisindihan mo ng itim kandila.
Ay, marami doon sa Quiapo, itim na kandila na may kasama pang tusok-tusok.
Ah, patay wala pala siyang wala pala siyang ano, wala siyang pagtat- kahit saan siya magtago maaabot talaga siya.
Ah, palakihin ko yung itlog niya.
Naku, yun lang.